Ni kaupay, iyan ni kaltasan.
Gab-i, nagpatimbang man ni Ulding ba? Ulding ba, Ulding? Patimbang Ulding. Ingon gani, wala. Ako kuno ibahan ni Tris.
Uy.
Uy, ayaw, kay bahin ako makatapar ito. Ano mo danon?
Ano ba?
Ano makatapar?
Gwapong kauga ni Uho.
Ano na ako pa kay yaga-yaga kay bani. Tapar nito. Ah, yan. Hilaw-hilawon kay iban.
Si.
Ah, hisuan.
Raskig naman ini, padi. Bubuan tayo ng tubig, padi. Bubuan ito, padi, tubig dinhi ha may ano, dinhi ha may luna na.
Ito?
Baribian.
Dugang, padi, nga kuan kita, padi. Dugang kita, padi, makaltasan hini.
Diri, mauga pa ito, padi.
Ano na nga, hindi ko klaro.
Magtikawara niya ito, kuan.
Suki.
Customer kun amo ito.
Dagdag ko naman.
Taas iya presyo, tapos kuan lagi ha.